Nyari ng marte ka, pagkagasak.
Hindi kasi no kakapa.
Iwaman tayo tabasa. Relax lang ha. Pag di kita mag eh, pag Benit isponsa mite dorum, aram maktam matsadam adonai sadak sirak silum unong pasin isus. May kulam, ano? Kanan, mga ba, ano?
Hmm, di ba?
Yan.
Tunggarak pa ito ng
Ito yan. Mga ba, ano?
Walang songgar ti
Kanya mo kami dito sa
Supay alola
Super
Okay.
niya
ante.
Eh, pikit mo lang yung mata mo, ha? Tatawagin natin yan.
Apal siguro na lalo
Wen.
Tatawagin natin, ano?
Wala kita manyat ko pagapapalat ka.
Pikit lang, ha?
Ay, mahapal ka.
Ang kami maiwasan ti baryo lola, galat ko.
Ay, pas ini. Ako ito kayo. Wala open.
Sa kapangyarihan ng Ama, ng Anak at ng Banal na Espiritu Santo.
Sa uping nga ako, sursuruan.
Amen. Tinatawag ko ang Espiritu ng papasakit sa taong ito, saan ka man naroon. Cruz Sancti Patris Benedicti, Nox Pater Miam Illos, Domini Dios, Sacra Satana, Jelox Padre Retro, In nomine Deum, Eso Gloriam Deus, Fu, Cruz Sancti Patris Benedicti, Cruz Sacra Sit Mihi Rustum Draco, Sit Mihi Padre Retro, Satan, Cruz Adimi, Ibana, Sot Malaki Libas, Ipsi Benina Vivas, Iparusigit Tignum Cruz, Jesu Christum, Cruz Domini Micum, Cruz Mi Refugium, Cruz Mi Isitanula, Cruz Mi Simpiano, Sit Mundum, Benedictus, Kiwi Benedictum Domini, Osana, Pili Divio, Neveros de Adonai Jehovah Elohim, sumakay makipag-usap, makamata, miyak, pagkalarnam, sundin mo, sukuan, pasok kayo sa katawan na yan. Fu! Inigsa, iksak, iksak, igbak, tumawag, mortam. Fu! Atar, brakatar, balmatar, silong. Fu! Oh, tatanggalin o papatayin kita sa katawan na yan. Tatanggalin mo na.
Mm.
Ha? Pagagalingin, hindi. Sige, aprosam. Aprosam, aming gawin mo. Exactly, dinitik mo. Kulangin naman kulam na ito. Pwede tayo mag-usap? Ang kagulbalagat. Pwede tayo mag-usap? Ha? Ang kagulbalagat, sige nga makulam. Sige. Pagpag mo aming yung kabil mo, sige. Doon nga imam.
Doon ay ma'am, katan, sige. Pwede tayo mag-usap. Kamag-anak o kapitbahay? Kamag-anak? Kapitbahay? Kapitbahay? Sagot! Ha? Bay, kahit di ka magsalita, malalaman ng gabay ko yan. Galit? Inggit? Naiinggit ka rito?
Ah.
Ha? Tanggalin mo yung inggit, ah? Ha?
Iniinggit.
Naiinggit ka. Anong kinainggitan mo sa taong ito? Makipag-usap ka. Gusto kong marinig sa buwas mong mismo manggagaling mga katanungan ko, kasagutan mo.
Masipag daw.
Masipag ka. Bata, matanda ka. Bata, matanda, matanda.
Ano?
Eh, alam ko na. Nadititig ka. Kapitbahay ka, malayo. Ha? Kapitbahay, malayo ka. Sagot. Ha? Hmm. Oh, manghihina ka dyan.
Mo.
Salvum pactum nobis igosum matardar kas pactus castus. Fu! Oh, titigilan mo na ito, ha? Ha? Oh, ada yung pakammo tayo na, wan. Ada yung pakammo?
Awan.
Awan niya naramid mo tayo.
Pinuyutan na.
Pinuyutam, kaya mo sikap puyutak, ha? Sige, kati paming kabil mo. Pagpag mo, ay kasta mong batit si Diyos. Mga nakasentro, ha? Hindi may sagas na Hindi, pastor.
Kasi,
Ops, ops. Kunti pa, kunti, kasi yung kunti. Hindi, ganun. Sige. Ops. Ayan, nakasentro. Sige, pagagalingin mo na to. Ha?
Gusto ko na gumaling.
O, sige, pagalingin mo, ha? Natarap ka katal pamatas. Sa ngalan ng Diyos Ama, lumapang sa lahat. Puksain, mamaminsala mong kulong sa ngalan ni Yahweh.
Santos Dios, Santos Fortis, Santos Mortalis, Miserere. Gising. Gising. Anong nangyari? Anong nangyari? Ha? Anong nangyari?
Nakalunag
Mo ginabram? Mo ginabram saan?
Ah,
Gumaan yung pakiramdam mo?
medyo naman
Gumaan sa ngalan ng Diyos. Shout out sa ating three viewers sa ating Facebook. Meron natin. Patubyan natin, baka may natira, no? Yan, hindi kasi ako naniniwala tinatanggal lahat ng mangkulam, ano? Yung kalahati, ako magdamo, no? Higit, ano? Natitira yan, eh. Hindi yan tinatanggal lahat. Ay! Ano nangyari sa'yo?
<laughs> Nag-lotion.
Doon ka, doon ka na, mamaya, mamaya. Doon ka lang.
Karuba ni anak ni Sheila. Kanya,
Sa kapangyarihan naman ng Espiritu Santo. Amen.
ni Eros.
Cruz Antipatis Benedicti Nox Pater Mea Indios Dominios, Sacra Satana Jerox Padre Tra in Medium es of Gloriam Divino.
Sige mo Nay.
Cruz Antipatis Benedicti Cruz Sacra Sit Minutum Draco Sit Padre Cruz Satana Cruz Shadi Mihi Bana Sut Malaki Divas Irsi Benyo Divas. E Parusi Tignum Crucis Jesu Christum Cruz Dominum Tum Cruz Mirum Papium Cruz Miris Tarola Cruz Miris Impialo. Sit Moyum Tuum Benedictus Qui Benedictum Domino Sana Filia Divina. Santo Gare Putra Divino. Dio Mas Deus Divino. Aram Arkan Adam Amen. Okay, may natira. Sabog, ah. Ano lumabas? Wait. Kilabot, hangin, lamig, o init? Ha?
lamig.
Lamig? Okay. Wait lang ha, wait. Lamig. Wait lang ha, wait. Yaman ha. Wait ka. Wait, naguri ka. O, ayan na, pumantay na, no?
Baby, kapag kina
Ayan, pumantay na po mga ka-spiritual, ano? Wait lang ha, kaya. Hindi maalam dali pa kontra mo kang ako.
ipatog
Ay, ba't ka na diyan man napansin?
na nakakita ito na utang na lang kulang. Amo mi ibaga no karuba na niya ya.
Anong
Ano kaya ibaga?
Okay. Bakit garo?
Wait lang na ibaga. Pamali.
Hindi mo makaproba.
Ano, okay, pulbo, pulbo.
<laughs> Hindi ko sa
Basta yung pulbo. Lumakatirik naman tayo. Gumaan yung pakiramdam mo.
Ah.
Ha? Ah, sige. Kita kita no dati kargam. Kasi ito tayo mga bagay, medyo nabaan na radar kung atakusin ko. Hmm. Kung maliwalas tiro pa ni nanay mo? Ha? Maliwalas siya. O, tignan natin kung meron ding umano sa'yo. Pero sa katawan mo, anong nararamdaman mo?
Awan meet commander.
Wala?
Wala na.
Hindi ka masyadong makatulog o sumasakit?
Okay, meet commander.
Tignan natin. Pagpantay mo, benefit sponsor mo dito. Tukak-tukak. Mabling na konti ko at
Napayag atin commander, grade one man pa lang ini.
konti ko ito mo, kakwenta ti ko to. Katinda sa daji, katinda dyan matanong, yung ano mo. Benefit sponsor mo dito. Parang sino mo may kay? Benefit sponsor mo dito. Aram akda maksudam adray sadak sila sulumpunong pasing Jesus. Wala.
Maga.
Physical. Physical. Lamig. Stress. Sciatic pain. Lamig sa katawan. Pasma. Arthritis. Rayuma. Awan. Lungs. Sakit sa puso. Anemic. Normal. Liver. Gallbladder. Stomach. Colon cancer. Kidney. Blood testing. Small testing. Appendix. U T I. U T I. Mild lang mga sakit mo.
Ring.
Mild lang. Mataas niya. Kasi sir, tingnan natin kung merong babasahin.
Hindi na kuha ka lang
Paano na, sir?
Ah, pa, ano na? Bay, bayaw ni tatay mo.
Bayaw ni tatay mo kasi siya di asawa niya.
Ah, okay. O, titignan natin kung merong sapi, kung merong kulang, kung may galo.
Ay, medyo kumain mo dito.
Yeah. Okay.
Ni nanay ko.
Benit sponsor metodo. Aram abda masadam adunay sadak sila sulungpunong pasang Jesus.
Ba't ko man yung baga na nung karubawin no ko. Mga niya ibaga.
Pantay, sir? Wala. Physical, meron ito, ano? Sakit sa katawan. Panditek. Physical. Physical, meron siya, ano? Lamig. Pasma. Arthritis. Rheuma. Lungs. High blood. Liver. Stomach. Colon cancer. Blood testing. Small testing. One. Kidney. Appendix. U T I. Wala.
Spiritual, bate, usok, espiritu, engkanto, demento, demonyo, spirit, kulam, barang, sawiri, malinis, malinis. <laughs> Ayan, malinis. Dinitik ko lang yung mga kasamaan niya. Oh, malinis. Pag walang maditik, wala tayong hulihin. Eh, paano natin hulihin? Wala kang maditik eh. <laughs> Pag meron akong maditik, ay talagang inuhuli ko po agad. Ano? Dalang isa na kita, no? Ano pang sumasakit sa'yo?
Ito lang ang sumasakit, Commander, atin eh, parang naiikit na ikitan natin ng dugtuma.
Pero ngayon,
Kaya medyo ang kumaan basta konti-konti.
gumaan. Babakutan ko lang. Sikmura. Babakutan natin ng pitong krus. Sa may sikmura. Baba. Bye! Dapat mga mesa. <laughs> Naglimong ito yung mesa na ala. Basta nga nagrero jay bagay ti sa bale nga boses. Kalaban na. Natiliw. Nalingkag limbo-limbo nga ata eh. Limong dito po. Kampo yung paglimong dangan ti baging.
Ah.
Dagis ng espiritu kita. Iba mo.
Supaya Commander na apa nga kita kastami ngamin.
Eh, siyempre, talaga nga naitadhana nga talaga ata. May masama at may mabuti, pero may hangganan ng kasamaan.
Mati
Pagwawakasan na ng mundo ang ama, mawawakasan na rin ang mga kasamaan. Talagang nakatadhana yan. Kaya tanging panglaban po natin dyan, tayo po'y manalig, sumampalataya sa Ama, at humingi ng kapatawaran.
Dahil Satanas, intapang dito yung rabaw daga. Iso nga ti palparusan na dagiti tao nga awan ti pamati nga ti Apo Diyos. Dagiti nakasusot ti pana, dagiti nga nakatanasan. Dagiti Diablo. Sarang nagkaroon ng masama dahil si Satanas ay lumaban sa Diyos, nag-alsa siya. Ay gusto niya ay siyang maghari. Eh, hindi naman pwede. Eh, hari ng kasamaan. <laughs> Ang kanyang pinapatupad. <laughs> Kaya pinatupan sa kalaliman ng lupa si Satanas. Si Satanas naman kasi dating kanang kamay ng amayan na anghel na pinakamalakas. Mm. Ano yun? Yan. Ikaw talaga, oh. Ngayon, napagtapok. Yeah.
Di ko po.
Ayan tayo di pangontra mo, ala, pangontra mo, pagagas yung pauli mo ka.
Yun na pangalan. Mano ata Commander.
Ayan, ganun.
Tama naman ko.
Hindi pa nagagas, pero voluntary lang ito.
Inya tanong ka, Commander, iya po sa di
La magic. Ah, takas la magic mo lang ang kabel data. Pinuyutan na ka nga, ito na.
Wait, no, di malim kami Commander di pa matitid na eh.
Wait lang, wait lang. Upo ka lang. Upo ka lang, ma'am. Wait lang. Wait lang. Kasla ka lang inggalot na. Inggalot na kan sama, ti gabay ko ti pusip ka, kasla kay mulat kanay ng arte kanya. Madinsama, ate gabay ko nga. Kanay galot ka nga, latik ka nga, igigim kanya ka. Makatrabaho ta pero tata. Bawal lang po sa patay ito, no? Bawal idala sa loob ng patay. Yan, sa pa yung mapangkayunit tinataya, kasi sapsapukan na.
Namin na hindi mama panatayin Commander.
Nung laki, ayungan na tagiti na tayo nagiti ibang ulam, ah, papada ti biktima ta.
Pwede Commander pagsapsap ko pati ko.
Kung mabaling ka, uminom mo ka. Kasi,
Ay.
kaya na.